Ah, nakabalik na ba si tatay?
Hindi ko alam, anak.
Ate, kailan babalik ang tatay?
Ewan ko. Baka gagabihin lang naman tatay mo. Kain na tayo?
Nay, huwag natin kalimutan magdasal.
Ma, kailan babalik si Papa? Anong oras na ba?
Di ko alam. Mag-ayos ka na. Bukas, magpapalutang ka pa ng mga bangkang ginawa mo.
Sana magustuhan ito ni Papa.
Magdasal muna tayo, anak.
Jesus, salamat sa pagkain na ito.
Sana bumalik na po ang tatay.
Para makita niya po ang bangkang papel ginawa ko para sa kanya.
Pangalan ni Jesus.
At ang Espiritu Santo.
Amen.
Amen.